Good morning, good morning, good morning mga kabikers. Saan man sulok na mundo na nagluluto ngayon. Shout out sa inyo. Sa may gumagawa dyan ng tinapay. Good morning, good morning. At sa mga busy-busy dyan, kagaya ni kabikers, ayan na. Ang lalaki na. Salang na tayo mga kabikers. Pwedeng pwede na yan. Nantok-antok pa si kabikers nyo. Mm, dahil puyat na naman. Ayan o. Yun, lalaki na. Yan. Ayun ang mga kabikers. Oh. Yun. Ayan na oh. Yan. Yung buns, burger buns, malaki na. Lalo na to. Ayun oh. Yung ang lalaki. Parang hita ng tao, kalaki mga kabikers. Yan. Ah, di ba? Ah. Yan. Oh. Salang-salang na tayo. Saan man sulok ng mundo dyan. Shout out sa inyo lahat dyan mga kabikers. So, yun o.